Kakaalam po ng marami, nakatuon at nakafocus lang dito kay Quiboloy ang mga investigasyon na ginagawa nga ng Senado at syempre ng Kongreso. Pero bukod kay Quiboloy, marami pa pong akusado. At itong mga akusadong ito ay mga kasamahan din syempre na itong most wanted na ito. Did you see? Diba? Natural lamang na si Quiboloy ang pag-usapan dahil siya po ang kilala. Siya po ang kilala rin natin lahat na dikit sa mga Duterte. Kaya ganito po o kalaki ang usapin pagdating nga sa mga isyu na ito, pagdating sa kaso syempre ni Quiboloy. Pero yun nga, yung kanyang mga kasamahan na akusado rin. Mantakin nyo ha. Yung, yung ikaw ay mapabilang sa grupo na itong mga ito na, na napakaraming karumal-dumal na akusasyon, hindi talaga, hindi talaga normal, hindi talaga matino ang pag-iisip nyo kung kayo ay naniniwala pa rin sa simbahan kuno nga na itong si Quiboloy, Kingdom of Jesus Christ. Nako, 'di ba? Masaklap yan dahil kung tutuusin, sana kayo ang, o yung mga kababayan natin talaga ang nag, nag-push, yung mga kababayan natin ang naging dahilan para lalong lumaki ang ulo ng mga katulad ni Quiboloy at isipin na marami siyang tagasunod, marami siyang uh, supporters, at yun nga isipin na, isya, na siya ay isang malaking tao, entitled person, at dumating na nga sa punto na kuno siya ay isang appointed son of God. You see, ganun po, kayo rin po ang may kasalanan. Binilog niyo at pinaniwala etong si, si Quiboloy na kuno ay siya ay isang tao na dapat hangaan, tao na dapat sambahin, isang tao na dapat uh, isubmit nyo yung inyong sarili. Alam mo na, alam niyo na yung ibig kong sabihin. Ganyan na ganyan din po ang nangyari sa mga Duterte. Kung hindi sana sa mga taong nagpaloko at nagpauto sa mga Duterte, wala naman sanang ganito, ganitong uh, sitwasyon or hindi sana tayo masasadlak sa sitwasyong ganito. Na pati yung anak ni Sara, ni Digong halimbawa, ay mukhang, mukhang inuudyukan pa rin talaga, inuudyukan ng mga nasa paligid nila na, na, na tumakbo nga bilang presidente at pinaniniwala na kaya niyang maging presidente kahit hindi naman. Okay. So puntahan natin. At kung dalawang kasamahan ni Quiboloy ay sumuko na. At ang nangyayari po ngayon, si Quiboloy ay at large. Ibig sabihin, hindi pa rin matunton ng kapulisan sa Davao City. Hindi matunton dahil siguro ay pinagplanuhan talaga kung paano, paano makalusot sa batas. Yung kanyang mga statement lately ay paawa, drama, kaartehan, at yung tipong um, gusto niyang ipabatid sa mga kababayan natin na siya ang biktima rito. Binabaliktad ang sitwasyon. Ganyan po ang mga taong guilty. Hahanap at hahanap ng lusot, gagawa at gagawa ng paraan para sila ay maligtas sa kanilang mga Sa kanilang mga kaso at yun nga, sa, sa dami ng karumal-dumal na, na akusasyon na nahaharap ngayon or kinahaharap nga ngayon natin si Quiboloy. Yan po, ganyan po ang ugali ng isang taong guilty. Nagtatago rin po sa batas at hindi kayang harapin yung sinasabi niyang simple kuno na isang or simpleng kaso, sabi ni Quiboloy nga, kaya daw niyang harapin. Pero yun nga, hindi daw siya pwedeng mag-show up, hindi daw siya pwedeng magpakita dahil, ano yung term na ginamit niya? Um, pinagkakaisahan daw siya. At mukhang may patibong daw na ginagawa. Ang gobyerno na si Marcos Junior, ang ating gobyerno, may patibong daw na ginagawa na, na sa tingin ko ay siya lang talaga ang nakakaalam at siya lang ang, o sa kanya lang mismo nanggaling, mga imbentong kwento na um, sadyang hinabi para paniwalain at patuloy na nautuin ang kanyang mga supporters. So eto, napakalungkot na katotohanan. Madalas kong sabihin na ang may problema dito ay yung mga supporters na. So kung ikaw ay isang supporter pa at naniniwala kay Quiboloy, may saltik ka na po. Anyway, yun nga, sumuko na yung dalawa. Ah, buti pa yung dalawang yun, ano? Buti pa yung ibang akusado na sumuko na. Mas may tapang, mas may lakas ng loob kaysa nga dito kay Quiboloy. Inanunsyo ng pulisya ang pagsuko ng dalawa pang, dalawa pang kapwa-akusado ni Quiboloy ng Kingdom of Jesus Christ na nahaharap sa kasong kriminal sa Davao City. So ayon, sana dumating din sa punto na hindi na hindi na pahirapan itong si Quiboloy. Alam natin na may mga connection ang isang katulad ni Quiboloy. Talagang pinahihirapan niya ang, ang kapulisan. At sana ang ating kapulisan din ay gawin ang lahat. Okay? Kung sana ay ginagawa nga ang lahat, ano ho, sa puntong ito sana nahuli na dahil siguradong may intelligence unit naman ang ating kapulisan. Pero wala, wala nangyayari. Malaking tao tong si Quiboloy at sigurado tayo na kilala siya ng, ng halos lahat sa mga kababayan, ng mga kababayan natin. Kaya dapat madaling matunton ang isang taong kilala. Dahil kahit saan, saan yan pumunta ay may magtitimbre. Diba? Na eto si Quiboloy, andito si Quiboloy at kung ano man. Anyway, good luck. Lumiliit ang mundo ng isang katulad ni Quiboloy, normal dahil may kasalanan, dahil isang kriminal at dahil isang akusado ng mga karumal-dumal na pang-aabuso. Good luck.